Na-late daw po ng uh, dating ang sulat ng human rights sa Australia government, kaya nakalusot yung dalawang kitikiti. <laughs> Masasabi ko lang dito kay Sara Duterte. Sara, alam mo, wala ka na kasing makuhang simpatya dito sa Pilipinas eh, no? Para kaawaan yung tatay mo. Eh, ang ginawa mo, dinadayo mo na lang bawat lugar. At doon mo na naman bi, inaano, binubudol ang mga O F W yung Pilipino doon, no? Ikaw, uh, masyado ka ng desperado. Dapat sa'yo, manahimik muna, no? Pinaka-the best mong magagawa, manahimik ka. Harapin mo yung mga uh, dapat mong harapin na akusasyon sa'yo dito, lalo na ang impeachment at saka sa ombudsman, no? Alam mo, pinaka-the best mong magagawa sana sa buhay, Sara, para kaawaan ka ng taong bayan. Umayos ka. Gampanan mo ang iyong gawain kahit na anong problema ang dumarating sa'yo. Harapin mo ang mga akusasyon sa'yo kung wala ka namang ginawa talagang masama, no? Huwag mong punahin ang ginagawa ng uh, presidente. Gumawa ka ng sarili mo. Hindi yung, pati ba naman yung utang ng tatay mo na iniwan na thirteen mil trillion. thirteen trillion na lumalagapak ang iniwan ng tatay mo. Ngayon, nakita mo, sabi mo sixteen trillion. Abay, wala pa sa one-fourth kung tutuusin. Yung uh, sobrang three trillion. Wala pa sa one-fourth ng iniwang utang ng tatay mo. Ibibintang mo lahat kay uh, B B M? Galit na galit ka? Alam mo, sa, sa tindi ng galit mo, lalo kang sinusunog. No? Lalong nag-iinit. Wala na eh. Wala ka nang hangad sa bansa. Hindi mo na hangad pa maglingkod. Ang hangad mo ay mapabagsak ang rehimen ni Marcos. No? Alam mo yung paghahangad mong yan, sobrang lagapak ang aabutin mo. Wala na. Hindi ka na nakakatuwa. Nakakairita ka na. Ang dami mo nang nalalason. Nagkakalat ka na sa ibang bansa ng kasinungalingan. No? Pilit mong kinukuha ang simpatya ng mga Pilipino sa kung saan saang lugar na sila'y nananahimik. No? Marami na kayong ginawang tanga. Marami na kayong ginawang bobo. Tantanan mo sila. Siyempre, haharapin ka, titingnan ka, panonoorin ka. Pero hindi mo hawak ang kalooban nila. Hindi lahat yan ay maniniwala sa'yo. No?
Sa ginagawa mong yan na minamadali mo na mapatalsik si Marcos sa kanyang upuan, lalong walang tatanggap sa'yo. Baka nga, imbis na ikaw ay tanggapin, eh si Marcos ang kanilang ipaglaban. Wala eh. Wala kang kakwenta-kwenta, Sara, tanggapin mo na. Isinama mo pa si Imee Marcos para mapatunayan mo na talagang si B B M ay masamang uh, uh, tagapaglingkod. Dahil mismong kapatid niya ang nalason mo ang utak para sirain ang mismong kapatid. Magkapatid sila, magkapatid sila sa ina eh, ha? Pero hindi matanggap ni Sara, hindi matanggap ni Imee na talunan din siya pagdating sa kapatid. Kaya sinisira niya. Kaya ikaw, Sara, imbis na gumanda ang sitwasyon ng bansa, lalo lang nagkakagulo-gulo dahil mismong magkapatid, pinag-aaway-away mo. Siguro nga kung ano-ano ipinangako mo dyan kay Imee Marcos, no? Dahil gusto rin ni Imee Marcos maging presidente. Baka darating yung time na si Imee Marcos naman ang gagamitin mo para maging presidente at ikaw ang vice-presidente. O baka ikaw ang presidente at ang vice-presidente mo ay si Imee. Pinagtulungan nyo na yung presidente. Kapatid pa ang ginamit mo. Eto namang kapatid na usbaw, nagpagamit din sa'yo. Hindi na pag-isip-isip na sinasamahan niya, isinusuka na ng taong bayan. Abe, grabe kayo, no? Ikaw, lalo ka na. Naturingan kang vice-presidente, pero anong ginagawa mo? Puro kahihiyan, puro paninira ka sa ibang bansa. Ang napapaniwala mo, yung mga hinawakan nyo na ang utak na hindi marunong mag-isip. Yung bang mga mangmang, yung bang mga bobo, yung bang mga tanga, na ang sama-sama na ng ginagawa mo, sinasamba ka pa. Kayo-kayo na lang at wag na kayo dito. Wala ka na makukuhang simpatya dito sa Pilipinas. Wala na. Burado ka na bilang vice-presidente. At yan si Imee, burado na rin yan bilang senador. Abay, sino pa magtitiwala sa inyo? Eh mismong kapatid na brainwash mo para kalabanin ang kapatid. At yun namang na brainwash mong yan, aba eh, sariling kadugo. Tinaraydor, sinisira. Abay matindi. Ang laki ng galit, no? Ang laki ng galit sa mundo, no? Kung kanino kayo galit, inyo na lang. Huwag nyo na idamay ang bansa. Huwag nyo na idamay ang Pilipinas, no? At kaming mga mamamayan, hindi nyo rin maaawat na kayo ay punahin. Hindi nyo rin maaawat na i-criticize namin kayo. Kasi, Yung isa ang hinahangad, ikagaganda ng bansa. Kayo naman, pansarili nyo ang hinahangad nyo. Sino ang aming pakikinggan? Ha? Huwag tanga, Sara. Huwag tanga. No? Kasi, di ka na namin tinuring na vice presidente. At ikaw naman, Imee, di ka na rin namin tinuring na senadora. Doon kami sa taong naglilingkod, nakapiling namin dito sa Pilipinas, na pilit na pinagaganda ang inyong sinisira. Okay? Yun lang, ano? Yun lang, uh, Sara, sana. Sana, yung mga Pilipino na niloloko mo dyan sa ibang bansa at pinagsisigawan mo na masama ang nakaupo dito, sana magkaroon ng sariling disposisyon at pag-iisip, no? Kung kayo nadadala ni Sara Duterte sa kasinungalingan niya, aba, ay hindi na rin kayo dapat manirahan dito sa Pilipinas. Ganun lang yun, mga D D S na sumasamba kay Sara Duterte na walang ginawa kundi ang manira, magsinungaling, no? Maghasik ng mga pagpuna sa nakaupong presidente, pero ang lahat ay nagsimula kay Berdugong Duterte, no? Okay, yan lang po.